Tama ba pinaggagawa ko? At mala natin, subukan na natin. Ihagis nyo lang, kuha na kayong ganyan. Hagis nyo. At palpak.
Agresibo sa pangarap, positibo. Hey!
Yon, magandang araw na naman sa inyo mga master. Ah, andito na naman muli tayo nagbabalik. Ah, meron pa akong konting ituturo po sa inyo sa paggamit ng dala o cast net. Ito, umpisa na natin para matapos agad ang ating tutorial. Yan. Siyempre, may dala tayong cast net or dala. Umpisa na natin. Kailangan nakatali po dito para paghagis nyo, hindi siya mawawala. Kahit iikot nyo na lang, okay lang po yan. At meron nga pala pong dalawang klase or tatlong klaseng paghahagis. Ang alam ko lang po ay dalawa pa lang. Ang una po ay yung natural na ginagamit natin na paghagis ay ganito. Ito po pag tamang pagkuha. Siguraduhin nyo pong walang buhol yung ilalim. Yan, may sabit na agad damo. Okay. Pag nakita nyo na pong clear po siya, kumuha po kayo dito ng bahagya po. Kahit ganito lang po kakapal, ilagay nyo po sa likod ng siko. Dito po sa may elbow. Yan, dito po ang lagay. And then, kukuha naman po kayo dito. Yan. Uh, siguro pwede na mga kalahati. Tapos yung natitira naman po, iangat nyo lang dito. Dito po, no? Tapos, buwelo kayo, papagento. Pag buwelo nyo, bitawan nyo.
Nice, nice.
Isa pa. Pangit po yung pagkahagis ko.
Wow naman!
Pwede na!
Paalala, sa siko po ang lagay. Pwede yung sa balikat. Pwede naman sa balikat po yan dito. Dito, kalahati. O dito. Dito ang hawak. Sabay hagis. Ikot, buwelo. Yon. Yun po ang unang uh, paghahagis po ng dala or cast net. Meron pa po tayong isa pa na ituturo sa inyo. Yon, uh, ito po yung pangalawa nating paghahagis ng dala na ituturo ko naman sa inyo. Siyempre, ganun pa rin po paghawak. Yung dulo, kuha dito. Tapos ito, hatiin natin. Yan. Pagkahati po, kuha dito, iaangat nyo po itong kalahati, iaangat nyo po dito. Dito. And then yung dulo po, kukunin nyo po dito sa kabila naman, kabilang side. Pag nangat nyo po, patong nyo lang dito. Then ito. Ito, hindi nyo na kailangan ng malakas na puwersa. Hagi-hagis nyo na lang ganyan, oh. Pwede na siya. At muli po, maraming salamat sa aking konting tutorial po sa inyo at sa panonood. At may natutunan naman kay Rhon Adventure. Bye-bye. Ingat po kayo.
So yun po mga guys, no? Ayan, kitang-kita nyo po kung ano na pinagagawa ng aming buhay.